Hello, hello, hello mga kagala. Tayo ay pupunta naman ngayon sa Colong-Colong Beach. Ayan, isa sa mga destination dito sa Romblon. So ayan, ito yung view kasi nasa daan na kami at medyo malapit na po kami. At syempre, alam nyo ba kung anong sinasakyan namin? Syempre, yung bagong-bago dito na jeep dito sa Simara. Ayan, umuunlad na po yung aming bayan ng Simara. So tangkilikin po natin yung sariling atin. Ayan, support local guys. Ayan. So ito na guys, ang mga kasama natin. Ayan. Sina mother at syempre buong family nandito po. Pupunta po ng Colong-Colong. Ayan, mamaya ang bayad ha. Maniningil ako. Ayan, punuan po kami. Ayan po ang kagandahan sa jeep po. Marami pong sakay, marami pong pwedeng sumakay at marami po ang malalaman ng jeep. So ayan mga kagala, tayo ay nakarating na po dito sa Colong-Colong Beach. Ayan, kakarating lang po namin. And syempre, nangunguna-nguna yung aming bunso. Ayan po yung view ng Colong-Colong Beach. Yan po yung kapatid ko na PWD po. Ayan po, nandito na po tayo sa beach ng Colong-Colong. Ayan. Syempre may mga cottage sila guys dito. So maganda dito, may cottage. Umulan man ay hindi kayo mababasa. Ayan, so medyo medyo madumi po ngayon kasi hindi kakagaling lang sa tag-ulan. Ayan, so ito na, ready na yung aming paboodle fight. Ayan po yung inaabangan namin. Siyempre may boodle fight tayo dito para mas ganahang lumangoy pagka masarap ang ating inihandang pagkain sa mga kasama natin. Ayan, so ayan, meron po tayo dyan na pansit, mga talong, hotdog, and banana cake. Siyempre may gulaman tayo for dessert and cassava cake. Ayan, mga sponsor from Maring Let, thank you. Ayan, meron tayong mga saging dyan para maganda ang ating kainan. Ayan. So, ayan. Ayan ako. Ayan, syempre, hindi ako mawawala sa video, guys. Ayan. So, ito yung mga kasama natin si Ate Mase, Auntie Inday, Roseanne, hello. Ayan, sa Ate Aisa. Ayan. So, syempre, yung mga kalalakihan nagluluto ngayon ng pang-ulam. Ayan. Say hi daw. Hi. <laughs> Ayan. So, syempre, may pakoy tayong iniihaw para mas masarap ang ating lunch. Syempre, nagluto na rin kami ng kanin dyan kasi para hindi mabitin sa kanin. Ayan.
Ayan po. So, ang natin. May hawod. Cassava cake. Kaya nga.
Nakalabas na ako. Lunch natin, no? Dito tayo lunch. Ayan. Maligo na kayo, hunas na.
And syempre, ayan po yung view ng Colong-Colong Beach. Kung pupunta po kayo dito ay huwag niyo pong i-miss na mag-take ng picture or video sa view na yan kasi napakaganda. Ayan po yung pinakasikat na rock formation dito sa Colong-Colong Beach. Ayan. So nagkakagulo na kami dito kasi nagugutom na kaya kakain muna. Ayan, yung aking inaanak, si Maring Let. Ayan, oo naman, pak na pak ang beauty. Ayan, may dahon kami. Ayan, so syempre, hindi mawawala yung pa-TikTok natin, girl. Ayan, sa mga kagala, ganyan, ganyan kaganda yung Colong-Colong Beach. Kaya, I encourage everyone to come in Simara Romblon. If you are tourists, you must visit our place. Kasi marami po ditong magagandang tourist destination. Hindi kayo magsisisi pag pumunta po kayo dito sa aming probinsya. Ayan.
Neha, mga kamay ha! Sis!